Bagong tahanan, bagong It's Showtime, ang paglipat ng It's Showtime sa G M A Network.
Like a Hellcat.
Ang sikat na noontime show na It's Showtime ay lilipat na daw sa G M A seven ayon sa ulat ng Pilipino Star Ngayon. Mukhang pinaplantsa na ang kontrata at pagkakapirmahan na. Ilang beses na rin tila may pahiwatig si Vice kaugnay sa magandang balitang ito. Magkahalong emosyon nga ang naramdaman ng mga host ng It's Showtime matapos silang magkaroon ng bagong tahanan sa G T V ng Kapuso Network noon. Si Vice Ganda, aminadong napalitan ng tuwa ang naramdaman nilang lungkot nang malaman ang magandang balita. Ang It's Showtime ay papalitan daw di umano ang tahanang pinakamasaya bilang noontime show ng G M A Network. And that's all for today's chika. Feel free to share your thoughts in the comment section below. Remember, let's promote empathy and respect in our online community. Until then, don't forget to like this video, subscribe to our channel, and hit that notification bell so you never miss any entertainment news. Thanks for watching and see you next time.